Lalaki, binuhusan ng semento ang kotse ng kanyang asawa dahil nagpalit ito ng apelyido. Ika nga nila, ang pag-aasawa ay para lang sa mga taong handa na physically, emotionally, at psychologically dahil hindi biro ang pagsubok sa marriage life. Kanya-kanyang paraan naman kung paano solusyonan ang away at problema ng mag-asawa, pero tila wala sa bokabularyo ng lalaki na nasa kwentong ito ang makipagbati sa kanyang asawa dahil imbes idaan sa usapan ang kanilang problema ay naghiganti pa siya. Ano nga ba ang extreme na revenge ang ginawa ng lalaki? Ito yung kwento. Noong twenty seventeen, isang hindi pinangalanang lalaki mula sa Russia ang nag-viral matapos siyang makuhanan ng video na binubuhusan niya ng semento ang loob ng paboritong sasakyan ng kanyang misis. Aakalain mong prank lang ito at hindi mo iisipin paghihiganti pala ang ginagawa ng lalaki. Yung nalaman niyang nagpalit ng apelyido ang kanyang misis. At ang bago nitong apelyido ay pangalan ng isang supermarket. Ayon sa ulat, nagkaroon ng promotion ang naturang supermarket at nangako magbibigay ng fifty thousand Russian ruble o katumbas ng mahigit thirty-eight thousand pesos sa mga taong magpapalit ng apelyido gamit ang pangalan ng kanilang supermarket. Aminado ang lalaki na may problema sila ng kanyang misis at umamin din daw sa kanya ang babae na hindi ito naging loyal sa kanya. Ayon sa lalaki, huling pagtitimpi na raw niya ang ginawang pagpapalit ng apelyido ng kanyang misis. At ito lang ang kanyang naisip para makaganti sa pananakit ng asawa. Umani ng samot-saring komento ang video at sinasabing sana nakita rin daw nila ang reaksyon ng babae at merong ding nagsasabi na sana mabigyan ng penalty yung lalaki dahil sa kanyang ginawa. Ikaw, gagawan mo rin ba ng extreme revenge ang iyong asawa kapag nalaman mong hindi siya loyal sa'yo o hahayaan mong karma na lang ang bahala sa kanya? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.